Kailangan mong marinig ito kung ikaw ay isang magulang, kuya, o isang taong naniniwala sa pangalawang pagkakataon. Sa bawat pamilyang Pilipino, may espesyal na lugar ang pagpapatawad. Heto ang isang kuwento na magpapainit sa iyong puso. Isang hapon sa palengke, nahuling nagnanakaw ng tinapay si Nilo mula sa panaderya ni Aling Rosa. Sumigaw ang mga tao, handa na siyang parusahan. Pero sa halip na galit, mahinahong nagtanong si Aling Rosa, "Bakit ka nagnakaw?" Bulong ni Nilo, "Wala pa po kaming kain. Gutom na gutom na po ang bunso kong kapatid." Natahimik ang lahat. Bumalik si Aling Rosa na may dalang isang supot ng tinapay. "Dalhin mo ito pauwi, pero bumalik ka bukas, hindi para magnakaw, kundi para tumulong." Dahil sa pagpapatawad, nakahanap si Nilo ng pag-asa, trabaho at bagong buhay, hindi na muling nagnakaw. Ang tunay na pagpapatawad ay hindi lang paglimot sa mga pagkakamali, ito ay pagbibigay ng pagkakataon sa isang tao na magbago.